Ikaw ba ang team leader? Anong kalokohan na ginagawa nyo? Manguhula ba kayo para yung ibang sasakyan? Walang violation? Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kayang mga riders eh. Duwag ba kayo? O oh, ikaw, tanungin kita. Gusto mo ba sabihin ang kriminal sa hanay lang ng riders? <antenna> Hindi oh, sir, sino yung mga nangaambus? Anong ginagamit na sa sakyan? Hindi <antenna> sir, four wheel sir. Oh, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? sa checkpoint. Sino team leader nyo? Ayun po sir. Sino ang team leader nyo? <mim texts> Ikaw ba team leader? Anong kaluguan na ginagawa nyo? Trabajen mo el Brother, el tío. El tío. Personal kayo ng ano? 13. Anong kaluguan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo? Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? Kalukuhan yung ginagawa nyo, brother. Ayano, naka naka-puro motorsiklo. Hindi nga, nakita ko nga eh. Kaya nga bumalik ako eh. Huwag ganon. Bakit kayang-kaya nyong puli ng motorsiklo? Yung iba sa sakyan, hindi. Hindi, nakikita ko naman eh, brother eh. Yan o, puro motorcycle riders. Ito Hindi nga eh. Kita ko nga. O, sige, may isang four wheel. pero, ano yung mga nakatambak? Sergeant Aquino. Opo. Sergeant Aquino. Yes, Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kaya ang mga riders eh. Duwag ba kayo? Oh, ikaw tanungin kita. Gusto mo ba sabihin ng kriminal sa hanay lang ng riders? Oh, sino yung mga nangaambus? Anong ginagamit na sasakyan? Four wheel. Dyan. Oh, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? Saan ka? Sa region 4? naik po. Naik? Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Hindi ko kayo pinagbabawalang manita. Kasi law enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo. Oh. nakakabwisit kayo eh dahil walang kakayahan ng riders maliliit lang eh ikaw ano taga ticket ka lang kalukuhan yung ginagawa nyo eh lilinawin ko brother ha hindi ko pinagtatanggol ang riders na may violation ha ang ikinakabwisit ko kinakaya-kaya nyo ang riders ba't di kayo makapamara ng naka four wheel Lalo na kung Takot kayo. Brother, huwag ganun. Diskriminasyon yan eh. Malaking kalukuhan yan. Nakakapanginig kayo ng laman eh. Kalukuhan yan. Iyo! Kamer! Ngayon, papara ka ng jeep. Papara ka ng jeep dahil nas, nasabon ko kayo. Palisin yan jeep na yan. Ba't niyong pinara? Dahil... Kino question ko kayo. ah, brother? Ako, hindi ako personal na nagagalit sa iyo. Nagagalit ako sa sistema ang ginagawa niyo. Nakakapanginig kayo ng laman, ah. Oh, salita ka. Palisin niyo yung mga motor. Madam, pakisabihan mo nga yung hepe ng ano daw to. Brother, LTO ano ka? Kanaik po. Sabi ang mga madam yung hepe ng LT naik, eh. nabubwisit ako, kinakaya-kaya ang mga riders. Nanguhuli dito sa Cavite, puro motorsiklo lang pinapara eh. Malaking kalukuhan yan. Diskriminasyon yan. Hindi ko sinasabing huwag manghuli ang LTO, pero gawin ng tama ang trabaho. Pakisuyo, madam. Nakakapanginig ng laman tong mga to eh. Pasuyo. Thank you. Umalis na kayo. Kadukuan niyo. Palisin niyo yung mga motorsiklo. Umalis na kayo. Brother, kung hindi niyo kayang sikay ng ibang sasakyan, huwag kayong manghuli ng motorsiklo. Ay, ali nga kayo. Tawagin mo ay tropa. Bitawan mo yan. Kinakaya-kaya nyo, riders lang. Mamaya, mamaya. Alin kayo, alin kayo. Tawagin mo yung mga bata mo. Nasaan yung force multiplier? Makinig kayo mga kapatid, ha? Police, personnel, and LTO. Force multipliers, hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Ang hindi ko gusto sa ginagawa ninyo, motorcycle riders lang ang kinakaya nyo. Kung takot kayo sa naka-four-wheel, huwag na kayong manita. wag na kayong manghuli. Kasi hindi yan yung tamang pagpapatupad ng batas. Dapat patas. Huwag nyo ipahalata sa publiko na takot kayo sa mga naka-four-wheels. Sino ang bobo na rider, kriminal dadaan sa checkpoint, sa pulis? Oo. Oh. sino ang nga ambos? Yung mga pinatay na personalities, anong ginamit ng nag -ambos? Four wheel motor. Four wheel sir. Oh, anong ginagamit ng nangaambus? May four wheels, merong single sir. Pero karamihan. Four wheels Oh, anong nangaambus? Karamihan four wheels. Oh, bakit motor lang kaya nyo? Huwag ninyong bastusin ang mga riders. Pambabastos yan eh. Parang pinapakita natin sa publiko, riders lang ang violators. Paglilinaw ha, hindi ko kayo brother pinagbabawalan. Ang gusto ko lang, patas. May kapatid kang rider. May kapamilya kang rider. Kayo, may kapamilya kayong rider. Eh kung yun lang ay ipahuli ko, okay lang sa inyo. Huwag naman ninyong bastusin ang mga riders. Pambabastus yan eh, brother. Yes, sir. Pambabastus yan eh. Dahil sila maliliit na tao lang. Tapos, nung nasita ko kayo, papara kayo ng jeep. O sige, on the level. Magsalita ka kung mali ako. Sige. Usapang barkada, usapang kapatid. Tama ako mali? Tama naman, sir. O, ikaw, magsalita ka. Yes. O, ikaw. Ikaw. Sir, tama ako, sir. Maa, uh, purin-purin puri, po, ko kami sa sir. Ha? Kapatid, wag mo kong bulahin. Kita ko eh. Kung nakita ko, may mga four wheels. Ba't ako mag-abala? Yes, sir. O. Kapatid, on the level, magsalita ka. Lalaki ka naman. Tama ako, mali. Oh. Huwag natin gawin yung mali. Ikaw, may, may anak ang rider. Ang tumis ko rider ako. Oh, wag na ikaw. Oh, kung yun lang ay pahuli ko, okay lang sa'yo. Ikaw, may kamag-anak ang rider. Oh, yun lang ay pahuli ko. Okay sa'yo, hindi. Ay nako, palusot kayo eh. Kung ang kakayanin nyo lang kapatid, Riders, wag na kayong manita Malaking kalukuhan yan Sabihin ninyo sa hepe ninyo Kasi yan, pambabasto sa maliliit na motorista Yun no, know, highly tinted o oh. Kotse Ba't hindi ninyo mapara? O, bakit? O, yung sasakyan na yan. Paano ka makakatiyak na nakarehistro yan? Hmm Ba't hindi ninyo pinapara? Huwag ninyong suportahan itong ginagawa ng LTO Pag mali ginagamit lang kayo. Pasensya ha. Huwag ninyong ginagamit ang polis doon sa mali ninyong ginagawa. Uulitin ko ha, baka nagkakalabuan tayo. Hindi ko kayo kinukwestiyon na huli o manita. Pero dapat patas. Kapatid, on the level. Eh, kita ko naman, lalaki ka eh. Tagasang ka? silang po. O, kabitin nyo ka, matapang ka. Sabi mo ay nandiretso sa akin kung mali ako. Sir, tama po, sir. O, oh, ikaw? Tama. Tagasan ka? Cavite City po. O, oh, Caviteño ka, matapang ka. Sabihin mo, sabihin nyo kung mali ako. Respetuhin natin ang bawat motorista, mayaman o mahirap. Yes, sir. Ha? Ah? Yes, sir. Gamitin nyo ang polis. Magpatulong kayo, provided tama yung gagawin. So, anong oras na? Alam ko na, sir. Kumain na muna kayo. At kung hindi ninyo kayang gawin ng tama, magsilayas na kayo. Yes, sir. Kung kaya nyo naman gawin ang tama, bumalik kayo. Apo. Klaro ba? Yes, sir. Ako, pasensya na. Ha? Kaya ako, medyo mataas ang boses, medyo nanginginig ang laman ko eh. Alam nyo kung bakit? Bata pa ako, kita ko na yung pang-abuso ng pulis sa may hirap. Eh ngayon, congressman ako, alangan naman, okay lang ba sa akin? hindi ganun. Kayo naman, hindi mayayaman eh. Tama ba ako? Yes, sir. O yung kapamilya ninyo, abusuhin. Kasi pangabuso ito eh. O, Intindihan mo? Hindi tayo magkakaaway. Hindi ko lang papayagan, kapatid, yung nakasanayang gawain, hindi ko lang papayagan na ipagpatuloy. Baka nako-confuse kayo, hindi ito trabaho ng congressman. Wala lang magtatanggol doon sa maliliit na motorista. Sa manloob mo sa akin. O, buti tayo. Hmm. ano, masama loob mo sa akin. Brother, ha? Ah, Ayusin nyo, ha? Thank you, sir. Pag hindi nyo binago yan, mag-aaway-aaway tayo. okay? Yes, oh. ka, mag-reduce ka. Ay, Pamilyado o, ka ba? O, opo. Oo. Oh. O, bata pang anak mo. Mag-ayos mag ka, pag na-stroke, tigok. oh, sino po, sir. O, sinong kawawa? No, oh. Tulungan nyo ang LTO. Basta tama ang trabaho. Kung mali, huwag ninyong suportahan. Okay? Deja, deja. Oh, klaro. You, sir. Buti yung malinaw, ha? Hindi tayo magkakaaway. Yes, sir. Thank, Thank you, sir. Thank you. Klaro mm. yan, ha? Yes, sir. Sige, kumain na muna kayo. Yes, sir. Okay.